Hi! It's me, Xharrie again! <laughs> Ala, sige pa na inulag. So, sa yanda nga video mga auntie ko, time check right now, eh, alauna na ng hapon mga te. Actually, kakatapos ko lang talaga mag-lunch. So, pagkatapos ko nga te mag-lunch, eh, siyempre nagugas-hugas pa ako te ng mga plato na pinaglamunan din namon te. <laughs> So, pagkatapos nga nun mga ante, habang ako naghuhugas ng mga pinggan para na rin matunaw-tunaw yung akon nga gingkaon. Kaya syempre, busog-busog man, pabusog. At pagkatapos ko maghugas ng mga pinggan, dumiretso na nga ako sa C R mga ante ko. Dali-dali na nga ako mga ante ko, nagbuhos na ng katawan ko para naman na fresh all day. <laughs> Para hindi naman talaga bumaho yung ating kilikili, te. Kasi kahapon pa nga to walang ligo-ligo, te. Pero ngayon taman talaga tingnan nyo, sobrang fresh. Kaya kung napansin nyo mga auntie ko, ako ay nagpa-plancha or nag-i-straight ng aking buhok. Kasi sa katunayan nga talaga mga auntie at uncle, ang aking buhok talaga ay kulot. Medyo wave, wave, wavy, ala. <laughs> Medyo nagwe-wave-wave yung akon buhok. Tapos medyo dry talaga, te. Basta bata pa lang talaga ako, sobrang dry na ng buhok ko. Kaya mahilig talaga ako magpariban. Sabi ko naman ngayong taon na to, hindi na ako magpapariban. At ako'y naman talaga, auntie ko, nagbili na ng plancha na to, te. Yung plancha na yan, na nakakahalaga naman talaga din ng three thousand yan yung plancha ko na yan. Talaga naman. So, four years ko nang ginagamit yung plancha ko na yan. Talaga, pwedeng pwede talaga to magpasok sa mga mukha ng mga basher ko. <laughs> Baka magtataka kayo, eh untay naman ang buhok ko, bakit ko pa ini-straight gamit yung plancha? Auntie ko, mga isang dangkal na kasi talaga ang haba sang buhok ko. Kay gusto ko man na medyo straight-straight simula anit hasta sa dulo ng buhok ko. Kung napapansin niyo yung pag-i-straight ko naman talaga, nagfo-focus lang talaga ako banda sa may anit ko. Kasi medyo curl-curl na siya, te. Feeling ko kasi talaga, feeling ko lang ha, <laughs> pag medyo straight yung aking buhok talaga, parang ang fresh ng dating ko, parang ang ganda ko, kahit hindi naman talaga totoo. Siyempre, te, self-love nga, diba? Sino pa ba yung magagandahan sa sarili ko? Siyempre, ako lang din. Kasi lahat naman talaga ng basher ko, diba? Feeling talaga sa akin, dugyot, pangit, barahura, diba? Sige na! Wala na akong pakialam dyan. Basta ako ngayon ay nagpa-plancha ng aking buhok. Kasi nga pagkatapos ko nitong plancha ng mga auntie ko, abay talaga naman, eh, syempre, te, magti-tiktok-tiktok tayo, te. Mag-e-eme-eme tayo doon, magpapapansin tayo, te. Kasi alam nyo naman, yun naman talaga, te, ang routine natin. <laughs> Baka kasi ikakadigo ko yun pag hindi ako magbukas ng TikTok, te. Medyo may katagalan nga talaga mga auntie ko yung pag-i-straight ko nito, te, kasi dinadahan-dahan ko naman talaga ito kasi sobrang init talaga niya, as in yung plancha na to. Akalain mo yung four eighty Fahrenheit, sobrang init nun, te. Once na madikitan lang ang anit mo or yung tainga mo, automatic talaga, te, tuklap ang panit mo manuoy.
Kaya dahan-dahan lang gid. Pero I'm so blessed naman talaga. So sa apat na taon ko na paggagamit ng plancha na to, te, hindi pa naman natuklap yung mga panit ko dira sa akon nga mga anit, ng mga panit ko sa akon nga nawong, sa akon nga dalunggan, wala pa man. Kaya syempre, te, dahan-dahan lang man, oy. Hindi ko man ginasagad ang insakto kay basi kag mainitan makita da kag magkirig-kirig kita, di ba la, te? So sobra kasi talaga to kainit, as in. Once na medyo basa yung buhok mo, te, maa-absorb niya kaagad, te. Yung alam mo yon, ipapadry niya kaagad. Yun nga lang, gausok-usok nga lang, gasiret-siret, di ba la, te? Kung meron man akong ipaglalaban na plancha, te, eto na to. Eto na tong tig three thousand ko na plancha, te. Kaysa naman magbili-bili kayo ng mga plancha na tig three hundred pesos, two hundred pesos. Pero yung init niya, te, hay nako, one hundred Fahrenheit lang, te. Alam mo yun, pag plancha mo ngayon, maya-maya naguntay na. Pero itong plancha ko na to, te, ipaglalaban ko talaga to, te. Kahit na hindi ka maligo dalawang araw ay unat pa yung buhok mo. Legit talaga yan, te, ha. So sa ngayon nga pala, baka magtatanong kayo kung ano yung gagawin ko. Bakit eh nagpa-plancha ako ng buhok ko? Eh wala naman, te. Anong gagawin ko ba? Siyempre nga, iulitin ko, gagamit lang ko ng social media. Yun lang ang libangan ko talaga, te. Hindi naman ako lalabas ng bahay ngayon. Andito lang naman ako sa loob ng bahay, mga auntie ko. Walang lakad, walang meeting, walang appointment. Libre ang dangadlaw. Kay magturo TikTok, TikTok lang. Kaya naman ka mag-record records ng video na to. Habang ko nga pala ito vino-voice over, itong video ko na to, ginahapo na gid ko. Kaya ang video ko na ni, eh, six minutes man siya. Dugay-dugay man na siya matapos. Oy, kung hindi ko man na siya gin-adjust or pinabilisan ko ng two times, three times, five times mga ang speed niya, wala oy, talagang normal na normal talaga, ante ko. Kaya nga yung video na iba, mga ante ko, yung parang hindi maganda yung pagmumukha ko, talaga naman sobrang init kasi talaga, mga ante ko, ng plancha. Tapos mainit pa yung panahon na nakasimangot ako, pinagpuputol-putol ko na, te. Baka naman kasi mabash ako sa pagmumukha ko. Ala! <laughs> Medyo may katagalan nga talaga yung pag-uunat ko sa akon nga buhok. Kay man ang akon nga buhok madakmol man na sa oy, madakmol gid siya ang akon nga buhok, te. Buhok ko pa lang, te, limang kilo na. Hala. <laughs> Dira lang napunta ang akon pagkaon sang una, sang medyo payat-payat pa ako. Talaga naman butot balat yung katawan ko. Lagi ako napagkakamalan ng mga nakakilala sa akin. Ayan, magpagupit ka ng buhok mo kasi yung buhok mo, dyan pumupunta yung bitamina sa buhok mo. Hala. <laughs> Tamang hula lang. Pero talaga, ante ko, sa totoong usapan naman talaga, yung vitamins ng, ng buhok natin na nakukuha sa katawan natin, hanggang line lang yan ng bra. Pag lumagpas pa yan yung buhok mo sa bra mo, wala na yan sa nutrients, mga ante ko, patay na ang imo nga buhok. No na na siya, te. So hindi talaga dahilan nga pagpayat ka dahil mahaba ang buhok mo. Eh di sana tanan nga mga matambok, tanan nga mga matambok na mga chubby na mga tao, nagpahaba na sang buhok mo, ito pala ang rason.
Lintigan. Ala! <laughs> So, malapit na nga tumatapos, mga auntie ko. So, medyo ini-straight-straight ko pa dyan yung buhok ko. Sinusuklay-suklay ko ng kamay ko para naman lumabas yung init. That's all. Bye-bye!